Akalain nyo hindi nagpakabog ang ating Chocomucho Flying Titans nang pasayawin sila sa entablado ng Vietnam para sa kanilang TikTok presentation. Kayo nang mag-adjust guys, kahit malabo, ah, kilalang kilala nyo naman kung paano gumalaw si Deanna Wong, di ba? Pati na rin ang mga sikat na TikTokeris ng Chocomucho Flying Titans. Diyan pa lang na-hype na sila. So how much more mamaya sa kanilang game? For sure, tuwan-tuwa ang mga Vietnamese sa kanila, pati na rin ang ibang players. Kasi kita niyo naman, di ba? Good vibes ang dala ng ating Chocomucho Flying Titans. Kaloka si Deanna Wong. Kita niyo naman, di ba? O siya, good luck sa laro niyo mamaya. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, comment, and share to my YouTube channel.